Tingnan mo ba niyo?
Ayan mga Talongs TV, nandito po. Ayan mga Talongs TV, samahan niyo ako ngayon. Tayo pupunta po dito sa isang mamimili po at nagpapakatay ng mga kalabaw dito sa Kilo-Kilo sa Padre Garcia, Batangas. Tayo po ay magtatanong sa kanila ng ilang katanungan, kaya samahan niyo ako sa araw na ito sa ating video. Tara po, tayo pupunta ngayon doon sa ating mga kilalang namimili ng kalabaw at binibenta para pangkatay. Yan, nandito po tayo ngayon sa Kilo-Kilo, Barangay Kilo-Kilo po ng Padre Garcia, Batangas. Medyo malayo po sila sa highway. Siguro mga 500 meters po papasok dito. Kaya samahan niyo ako sa araw na ito, tayo paparon. Yeah. Ayan po yung mga kalabaw. May mga kalabaw din po dito sa dinadaan natin. Yan po yung mga pambiyahe na din. Yan, kita yun, dami. Yan, mga kalabaw na pambiyahe na rin po yan sa Maynila. Mga pangkatay na. Nadaanan natin sila dito. Ayan po. Dito na tayo. Yan mga Katalongs TV, nandito tayo ngayon sa... Ano pangalan sir ng livestock nyo nga dito? Livestock dealer mo?
DGC Livestock.
DJC.
DGC.
DGC daw livestock. Ito na po yung mga... Ang kalimitan sir na binibili nyo ay ano? Mga kalabaw?
Kalabaw baka.
Kalabaw baka. Ayan po. Ito po ay kalabaw at baka. Puro pangkatay din po ano?
Puro pangkatay.
Oo. Ayan po.
Maynila, Laguna, Batangas, San Juan.
Ang dinadala nyo po ay Maynila, Batangas, San Juan. Deliver nyo po.
Laguna.
Laguna. Yan po. Tingnan natin yung kanila mga.
Mindoro, Quezon.
Hindi pa?
Yan po mga, ito po yung mga kalabaw nila. Ginagayak na po at nililinisan bago i-deliver.
Mga kuya, wala akong tao.
Yan po, ang dami lang kalabaw dito. Yan yung mga kalabaw nila. May mga baka din.
Baka gusto mong i-video din yung aking mga baka quality.
Ah, sige po.
Ay siya ka.
Yan, ang dami mga kalabaw.
Yung may-ari.
350 yung
Eh, doon ko kanina, doon na interview sa hindi ako ginabatay-batay.
Ito po yung mga kalabaw nila. Ito po yung... Sir, saan po ang deliver nitong mga kalabaw nyo? Itong mga dating ngayon.
Pangkatay, pangkatay.
Ah, pangkatay. Kayo na mismo nagpapakatay.
Oo.
Ah, okay.
Pangkatay lahat yan.
Puro pangkatay daw po ito lahat. Sir, sa pinakamahal nyo po nabiling kalabaw, mga magkano po? Ah, meron dito lang nag-range ng 100,000.
100,000.
115 pa nga kahapon.
Ah, meron pang 115.
More than 100, more than 100,000.
Ah, meron din pala nabibiling ganun. Pero ibig sabihin po, ilang taon na po kayo namimili ng ganito mga kalabaw?
Abot kami since nung pinamara sa amin ng tatay namin.
Ah, so talagang magulang nyo ay mamimili din ng hayop.
Oo. Ito yung pinamula sa aming hanap buhay ng aming tatay.
Ah, kumbaga tinuloy nyo lang din.
Oo.
Ah, yun pala po. Yung pala sa pool pala ay mamimili na talaga sila ng kalabaw.
Sa puli kami maghahayop.
Ah, okay po.
May kapatid akong hayop na doktor.
Ah, <laughs> ayan.
Yan.
Yan sila may mga sapul pala.
Sala naman i-edit mo yun.
Ibig sabihin, sir, eh, sa tagal niyo na namimili, hindi rin naiiwasan kayo, siyempre, pasarili niyo katay yung mga nalulugi sa estimate.
Aba, oo, kasama sa negosyo yun.
Oo, hindi na mawala yun. Kami para ding kumpanya, nasama sa lugi.
Oo.
Pag mahal talaga, kahit lugi, binibili pa namin.
Nalulugi din. Para pa, bakit naman po kailangan niyo pa magpalugi kung alam niyo naman malulugi?
Hindi, kompromiso yun eh.
Aba, kompromiso.
Usap namin yung wala ititinda yung tindera namin.
Ah, kumbaga pakisama na rin sa ano, kahit medyo lugi.
Wala ititinda sa palengke.
Hindi pwedeng sa mura ka lang bibili.
Ah, yan sige sir.
Kailangan laging mahal.
Oo, katulad po yung mga nakausap ko rin doon, kailangan nilang ano.
O yan,
Ay, ayos na, tayo tutulog na.
Ayan po si Bossing. Ito po yung kanilang mga, di-deliver na po, ito deliver na.
mga bagong bili yan.
Ito mga bagong bili. Ito naman po yung mga ganito kalaki, mga magkano po rin mga ganito kalalaki.
65,000 ang bili diyan.
Ah, 65,000. Ang laki. Pero po sir, ito yung sa katay na may magkaano ang abutin. Ito ang pinakamalaki nakita ko dito ay.
Yan, sa ngayon, oh.
Ah, ito po.
Yo, mas marami pang malaki.
Pero ito po yung abutin ng ano, yung mga 65,000 na sa katay na pag kinatay nyo.
Mga 240. 240.
240 na 250.
Kilos.
Yan.
Karne, karne.
Karne na po yung katay na sa katay. Yan po.
Tara, may tigyan rin mo tira.
Malalaki itong mga...
Pakita mo yung mga kinarga, yun na po yung mga pandeliver ah.
Ito na po yung mga pan-deliver na dadalhin po sa ano nga sa slaughter na ito, slaughter.
Slaughter.
Dito lang po sa
Slaughter ng Payapayan, Padre Garcia. Slaughter ng Padre Garcia.
Padre Garcia din sa ano. Ito sir, itong ganito kalaki, magkano inabot ng ganito kalaki yung kalabaw?
67 ang bili diyan.
Yan, 67 daw po ito.
Amay, pag-video na
Eh sir, eh, kumbaga eh, yung mga kalabaw niyo po, saan mga kalimadalasan nang nanggagaling?
di ikaw, sabi ko kabay, Ronel.
Halos over the Philippines na.
Ah, kumbaga
Ay, kaya
Para mabutan. May Bicol, may Quezon, may Mindoro.
ila talagang kumbaga ini ko sa saan ang lugar.
Oo, may parating tayo mga biyahero na kung saan saan para tayo makarami.
Ah, yun po yung ano niyo. Kumbaga tuloy-tuloy din talaga ang inyong production.
Oo, para may padating tayo laging biyahero.
Ah, oo.
Para hindi mabitin yung tindera natin sa palengke.
Pero ano po masasabi niyo dun? Kasi ito po yung katanungan ng mga nagko-comment lang sa atin kasi sa totoo lang po marami nagko-comment sa akin pag nakikita yung kalabaw. Kasi daw po yung kalabaw daw dati hindi pinapakatay at ginagamit sa bukid. Bakit daw po ngayon eh, bakit ganun yung mga kalabaw ay kinakatay na?
Ay, dala na yung sa pangangailangan ng mga tao.
Ayun. Oo.
Una-una, pagkain kasi yan eh.
Yun, oo, kulang.
Pagkain, oo.
Oo. Shortage po ng mga karne. Oo. Kasi po parang napapansin ko po pag pumupunta tayo sa mga livestock market, mas mabili yung pangkatay na kalabaw.
Pangkatay.
Madalang. Oo. Yun po pala yung kakulangan din ng supply ng karne ano. Kaya food shortage. Kaya hindi na rin maiwasan po yung pagpapakatay ng mga kalabaw ano. At yun siguro po yung mga makinarya na rin. Ano po? Yung mga makinarya ginagamit na rin sa ano, bukid.
Tama, tama, tama sa iyo ah.
Yan po. Yun po yung food shortage nga po, kaya itong mga to ay binibilit kinakatay na rin. Yan, kakulangan. Kasi po meron nag-comment sa akin, medyo maedad na rin po, eh. Dati daw hindi pinapakatay yung kalabaw.
Oo.
Bawal. Hanggang 30 years lang daw pwede nang pakatay, pero yung maliliit eh. Ngayon pwede na po ano.
Oo, but wala nang size ngayon, basta kailangan ng palengke.
Basta po kailangan ng palengke, katay na. Bossing, kamusta naman po yung ano, ang inyong pag-ano dyan? Parang medyo mabanas at itong Tagalaga.
Ayan ang mag-aalaga. Ako ang mag-aalaga.
Ayan si boss.
Yan ang magpapaganda at magpapasama.
Oo.
Ako ang papasama ng kalabaw.
Ayan. Eh, pero po ibig sabihin ko po sir, matanong ko lang po.
Di ba namimili kayo, nagbebenta, kumbaga buy and sell kayo. Meron din kayo sariling alaga na pinapalaki?
Oo, meron. May mga paalaga sa bukid.
Ah, meron din kayong
Pagka nag-shortage kami ng parating, hindi siya na yung kinakatay namin. Para hindi kami magkulang sa kakatayin.
Ah, kumbaga. Ah, yun.
Pinaghahandaan namin yung taghirap, especially yung parating nitong December.
Oo, kulangan.
Malakas ang katay niyan, mahal ang hayop.
Ah, kumbaga nag-i-stock na rin kayo ng parang ano.
Oo, pinaghahandaan na namin yung mga panahon ngayon.
Yan po. Pero ibig sabihin sir, eh, sapul nga sa magulang niyo, kayo namimili na talaga ng mga gantong ano.
Oo.
Sa magulang niyo, kalabaw, namimili talaga kayo ng baka. Puro kalabaw.
Oo, kalabaw baka talaga yun.
Kalabaw baka. Pero po sa ngayon po, mas marami ang kalabaw na kalabaw talaga.
Kalabaw, oo.
Kumbaga, para kasi napapansin ko sir, tanong ko lang sir, ano ba mas mabili ngayon sa market? Para kasi napapansin ko, para mas marami kinakatay na kalabaw.
Hindi kasi mas kaya mas marami ang kalabaw, mas mura kasi ang karne ng kalabaw.
Ayun, yun na pala. Yun ang pinakamaganda sagot na natin, oo.
Kaysa baka, oo, mas mura kasi ang karne.
Mura kasi ang karne.
Halos yung lasa naman kasi yung lasa, halos parehas lang. Ang presyo medyo malayo.
Ayun. Ayun, nasagot na rin yung katanungan ng mga iba.
<coughs> Oo.
Bakit kasi sabi nila, ba't puro kalabaw? Ang dami naman baka. Kasi po yung mga baka nga, di ba kalimitan eh, hindi naman nagagamit sa bukid. Kumbaga patining lang talaga siya, pangkatay lang talaga. Pero kalabaw kasi mura ang...
Oo. Mas mura ang karne sa palengke.
Ah, okay.
Kung i-compare sa baka.
Pero po ibig sabihin, oo. Pero po sa range po ng mga presyo ng mga karne po sa palengke, magkano po kalimitan na nabebenta mga karne?
Hindi ko kasi pare-parehas ang range ng palengke. Depende kasi sa lugar.
Ah, pero po yung sa inyong ano lang na...
Ang kasi sa amin yung karne, hindi bawal kasi magsabi ng gano'n.
Ah, bawal po ba yun? Ah, yun, sige sir. Kumbaga, kayo na po bahala magtingin sa palengke ito.
Oo. Kanya-kanya kasing range eh.
Oo, oo, kasi kumbaga baka masira yung presyo nila, no?
Oo.
Oo, yun. Yan sila, sir. Natin natin yung mga ano nila, sir. Ito, daming kalabaw. Ilang sir to? Ilang ulo tong kalabaw niyo nabili?
Basta kailangan namin the whole week is more than 100.
Ah, itong isang linggo to.
Oo,
Madami pala. Yan kala sobrang dami talaga pa rin. Ano. Butit hindi naubos ang supply na.
more than 100 yung kailangan namin kailangan katayin sa isang linggo.
Sa isang linggo.
Oo.
Ayun, marami din pala nga. Ayan, ito kaya pala ito. Ito kumbaga ikukunti pa ito. May ilang ulo to, sir?
Marami pa nasa bukid dyan, marami ng alaga sa bukid.
May ilang ulo to, sir?
Basta nabili namin ngayon, nabili ko ngayon ay 44 ang nabili ko ngayon.
44, yan.
Ngayong araw lang.
Halos nangangalahati na rin naman pala.
Oo.
Oo, yan. Cash lahat yun daw.
Utang lahat.
<laughs> Ayan.
Yeah.
Yan, ang dami mga kalabaw ni sir.
Utang lahat yaw.
Sir, ito na yung sabi niya eh.
Tayo ng tao.
Magkano inabot itong ganito kalaking kalabaw?
67 ang bili natin dyan.
67 daw ito. Ito na may mga pangkatay na lahat. Sir, pero yung ibig sabihin kayo mga bulo na tinatawag na yung maliliit, hindi kayo namimili na yung maliliit na.
Nabili.
Nabili din.
Sabi ko nga, depende lahat ng klase ng katay kung depende sa order ng palengke.
Sa request. Ah, sa order ng palengke. Yan. Yan po yung mga kalabaw nila. Ang dami, marami to.
Kung order ng palengke, siya binapadala namin.
Ayan po. Kung ano daw yung order ng palengke na pinapadala.
Kaya bulo, inahin, payat, matanda, magulang, malaki, binibili namin.
Oo. Oo. Binibili po. Yan po ito po mga kalabaw nila, sir. Pero sir, kukunti talaga mga baka binibili nyo, ano?
Hindi, marami. Marami din. Nasa bukid na lang.
Ah, kumbaga ito lang talaga yung mga pa-deliver nyo kaya nandito.
Oo, ngayon lang yan. Oo, pan-deliver lang yan ngayon.
Ah, kaya ito ngayon na nakalabas. Yan na.
Ito po yung ano, ito po yung bakang yun, alaga nyo na.
Oo, alaga na yun.
Ayun sir, magkano po lapitan ko? Mga magkano po yung malaki-malaki?
Yung nakakulay pula kanina, yung aking boy. Yung aking baka.
Ah,
Pero yung baka mo,
Yung aking baka, pakita
ang laki.
boss, pinapakain.
mo.
Tinapon natin yung baka nyo, laki ng baka ni sir.
Mga alaga. Yan ang patining akong tawagin.
Patining po.
Ang pangalan ba yun mo yan?
Kurang.
Kurang? Yo, tapos kurang.
Ayan oh. May mga alaga sila rin dito po, mga bakang patining. Ito daw po ay 260,000 tong dalawang malaking ito. Ang laki mga baka. Oh. Ito lang po yung alaga nila dito, mga malaking baka. Ayan. Ang laki mga baka. Ito daw 260. Kumbaga partida po ay 130,000 ang bawat isa. Ito naman po daw ay 65,000 itong isang to. Yan po ang mga pinapakailang. Pagkailan po nila, yung mga damo lang din po. At pinipids din daw po nila ito. Ang lalaki mga baka. Oh. Kaganda ng mga baka nila. Oh. Ito po yung tinatawag nila mga patining.
May malakay, may turo, gayaw.
Ayan po. Meron po dito mga inahin po. Ito
Ibang klase ng kalabaw.
po may inahin, may toro, may torilyo po.
Bumibili ng iba't ibang klase, gayaw.
At ito po ay, kumbaga po iba-ibang klase na rin ng, ano, ng kalabaw. Meron malaki, maliit.
Na binibili nila.
Na ito po binibili nila.
Na kung ano daw order ng palengke, siyang pinapadala.
Ngayon po, yung mga order daw po ng palengke po ang pinapadala nila.
Itong order, tawad lang.
Oo. Ayan po yung mga kalabaw nila dito. May malalaki, may maliliit.
Lang.
Nakasombrero ko yan na naka-jacket.
Ayan, ito po ang mga katuwang ni boss sa paghahanap buhay.
Mga kasamahan sa hanap buhay.
Ito po mga to. Boss, shoutout naman sa inyo mga nandyan.
Mga tagapag-alaga.
Mga nakatungo ay. Ayan, ito yung mga kalabaw nila dito ng ano, pan-deliver na.
Aba, hindi na lumabas na.
Nililinisan para pagdating sa slaughter malinis na. Nililiguan mo itong mga kalabaw nila. Ay, malalaking baka ni boss.
Oy, isa mo sa video ka nanay ko, ha? Video ko nanay ko.
Ah, sige pa, sige pa. Ah.
Behind, behind.
Ito po yung magkano naman itong ganito?
Alin kaya?
Ang taba. Ito pare. Mataba mga baka.
Ang dalawa niyan, ang bili diyan.
Ha?
146 ang bili diyan, ang dalawa.
Ito daw dalawa ay 146 daw ang bili. Ito po may mga baka din silang binibenta, ano, nabili dito.
Dumating
Tapos sir, ito malaki-laki yung isang yun.
93.
Ito 93,000 daw itong isang to.
Ang hinahingi niya ni 32.
Oo. Ito daw ay 32.
32 yung babae.
Ito naman ay 93, ano po 90?
93,000.
93,000 daw yan. Ito po yung mga kalabaw nila dito ng ano.
Pa-deliver mamaya.
Pan-deliver mamaya. Ayan.
Pa-deliver Santo Tomas.
Yan, sa Santo Tomas daw po ito dadalhin.
Santo Tomas, Batangas.
Yan.
Yan, tingin na.
Yan na. Good morning po, Nay. Kami po ay, kumbaga si Kuya po ay sa pool na namimili din talaga ng kalabaw.
Nay, upo din eh.
Kung ibig sabihin nakaranas din kayo pag uulan ng mga kalabaw sa pool, ano.
Ah, hindi.
Ah, hindi talaga buy and sell lang din kayo.
Ang nanay kita bilang lang ng pera.
Ah, <laughs> yan si Nanay, shoutout.
Ang damo.
Siya po ang nanay nila, boss, at sila daw ay ano,
Kasi ikaw din, ikaw interviewin ka daw.
Ang yung
May bahay, gawang...
matagal na sa pool ay namimili ng mga simula magulang.
asawa ng barbero ko siyan.
Maraming salamat po sa panood, mga Talongs TV. Sana po ay nadagdagan ang inyong impormasyon sa ating pagdalaw sa isang livestock dealer, meat dealer ng kalabaw dito sa Padre Garcia, Batangas. Maraming salamat po, Talongs TV. God bless.